Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sion, magbunyi. Sion, umawit ng malakas. Nakabalik na akong nagwagi. Nakabalik na akong matagumpay. Lahat ng lahi, magmadaling pumila ng maayos. Lahat ng nilikha, magsitigil na kayo, sapagkat kaharap ng aking persona ang buong sansinukob at nagpapakita sa silangan ng mundo. Sino ang nangangahas na hindi lumuhod sa pagsamba? Sino ang nangangahas na hindi ako tawaging totoong Diyos? Sino ang nangangahas na hindi tumingala sa paggalang? Sino ang nangangahas na hindi magbigay ng papuri? Sino ang nangangahas na hindi sumigaw ng pagbubunyi? Maririnig ng bayan ko ang aking tinig at patuloy na mabubuhay ang aking mga anak sa aking kaharian. Ang mga bundok, ilog, at lahat ng bagay ay magbubunyi ng walang humpay at magtatatalo ng walang tigil. Sa panahong ito, walang mangangahas na umurong at walang mangangahas na tumindig sa paglaban. Ito ang aking kamangha-manghang gawa. At higit pa rito, ito ang aking dakilang kapangyarihan. Gagawin ko ang lahat na igalang ako sa kanilang mga puso, at higit pa nga rito, gagawin kong purihin ako ng lahat. Ito ang pinakalayunin ng aking plano ng pamamahala sa loob ng 6,000 taon, at ito ang naitalaga ko. Wala ni isang tao, ni isang bagay, ni isang pangyayari ang nangangahas na tumindig para labanan o tutulan ako. Lahat ng aking bayan ay magtutungo sa aking bundok at magpapasakop sila sa aking harapan. Dahil nagtataglay ako ng kamahalan at paghatol, at mayroon akong autoridad.
Tumutukoy ito sa kapag ako ay nasa katawan. Mayroon din akong autoridad sa katawang tao. Ngunit dahil ang mga limitasyon ng panahon at kalawakan ay hindi malalagpasan sa katawang tao, hindi masasabi na nakamtan ko na ang ganap na kaluwalhatian. Bagamat nakakamit ko ang mga panganay na anak sa katawang tao, hindi pa rin masasabi na nakamtan ko na ang kaluwalhatian. Masasabi lamang na mayroon akong autoridad, na nagkamit na ako ng kaluwalhatian kapag nagbalik na ako sa Zion at binago ang aking anyo. Walang magiging mahirap para sa akin. Sa pamamagitan ng mga salita mula sa aking bibig, ang lahat ay mawawasak. At sa pamamagitan ng mga salita mula sa aking bibig, ang lahat ay iiral at magiging ganap. Gayon ang aking dakilang kapangyarihan at gayon ang aking autoridad. Dahil puspos ako ng kapangyarihan at puno ng autoridad, walang sino mang tao ang makapangangahas na hadlangan ako. Nagwagi na ako sa lahat at nagtagumpay na ako sa lahat ng anak ng paghihimagsik. Dinadala ko kasama ko ang aking mga panganay na anak para bumalik sa Zion. Hindi ako nag-iisa sa pagbalik sa Zion. Kaya't makikita ng lahat ang aking mga panganay na anak, at sa gayo'y magkakaroon sila ng pusong may paggalang sa akin. Ito ang aking layunin sa pagtatamo ng mga panganay na anak, at ito na ang plano ko mula pa nang likhain ang mundo. Kapag handa na ang lahat, iyan ang araw na babalik ako sa Zion at gugunitain ng lahat ng lahi ang araw na ito. Kapag bumalik na ako sa Zion, matatahimik ang lahat ng bagay sa lupa at mapapayapa ang lahat ng bagay sa ibabaw ng lupa. Kapag nagbalik na ako sa Zion, magsisimulang muli ang lahat sa orihinal nitong anyo.
Pagkatapos, sisimulan ko ang aking gawain sa Sion. Parurusahan ko ang masama at gagantimpalaan ang mabuti. At ipatutupad ko ang aking katuwiran at isasagawa ko ang aking paghatol. Gagamitin ko ang aking mga salita para isakatuparan ang lahat na ipinaparanas sa lahat ng tao at lahat ng bagay ang aking kamay na kumakastigo. At ipapakita ko sa lahat ng tao ang aking buong kaluwalhatian, ang aking buong karunungan, at ang aking buong kasaganaan. Walang taong mangangahas na tumindig para humatol, sapagkat sa akin, lahat ng bagay ay isinasakatuparan. At dito, hayaang makita ng lahat ng tao ang aking buong dangal at matikman ang aking buong tagumpay, sapagkat sa akin lahat ng bagay ay namamalas. Mula rito, maaaring makita ang aking dakilang kapangyarihan at aking autoridad. Walang mangangahas na magkasala sa akin, at walang mangangahas na hadlangan ako. Lahat ay nahahayag sa akin. Sino ang mangangahas na magtago ng anuman? Tiyak na hindi ko pakikitaan ng awa ang taong iyon. Kailangang tumanggap ng aking matinding parusa ang mga walang hiyang iyon, at kailangang mawala sa aking paningin ang hamak na mga taong iyon. Pamumunuan ko sila gamit ang tungkod na bakal, at gagamitin ko ang aking autoridad para hatulan sila, na wala ni katiting na awa, at hindi man lamang isinasaalang-alang ang kanilang damdamin, sapagkat ako mismo ang Diyos na walang emosyon at maringal, at walang maaaring magkasala sa akin. Dapat itong maunawaan at makita ng lahat. Kung hindi ay pababagsakin at lilipulin ko sila ng walang dahilan o katwiran.
Sapagkat pababagsakin ng aking tungkod ang lahat ng nagkakasala sa akin. Wala akong pakialam kung alam man nila ang aking mga atas administratibo. Wala iyang halaga sa akin, dahil hindi tinatanggap ng aking persona ang pagkakasala ng sinuman. Ito ang dahilan kaya sinasabi na ako ay isang leon. Pinababagsak ko ang sinumang aking hipuin. Kaya nga sinasabi na kalapastanganan na ngayong sabihin na ako ang Diyos na may habag at kagandahang loob. Ibig sabihin, hindi ako isang kordero, kundi isang leon. Walang nangangahas na magkasala sa akin. Sino mang magkasala sa akin, parurusahan ko ng kamatayan, agad-agad at ng walang awa. Sapat na ito upang ipakita ang aking disposisyon. Kaya't sa huling kapanahunan ay isang malaking grupo ng mga tao ang uurong at mahihirapan ang mga tao na tiisin ito. Ngunit para sa akin, maginhawa ako at masaya, at ni hindi ko man lang ito itinuturing na isang mahirap na gawain. Ganyan ang aking disposisyon.